Bagaman wala pang pag-amin, hindi na ba maitago ang relasyon ni na Richard Gutierrez at Barbie Imperial dahil spotted sila sa dalawang events. Ito kasing sina Richard at Annabelle Rama present sa birthday celebration ni Barbie. Kamakailan din sa burol ng hipag ni Richard ay nakiramay ang aktres sa pamilya ng mga Gutierrez. Marami ako sasabihin kung ba't natatawa ako, <laughs> di ba?
Oo, hindi.
Pero, <laughs> oo, sa event kasi, yung sa burol, spotted kasi, ay, dumalo siya si Alexa yung namatay.
Yung isa hindi naman talaga event kasi yung isa wake, 'di ba? Oo. Oo. Kasi spotted. Oo.
Mm.
Oo, pero sunod-sunod kasi ang ano sa kanila yung yung ano kumbaga ang pagkita sa kanila,
Oo, bakit 'di ba?
Magkasama.
Bakit palaging magkasama?
magkas nag nag oo, na parang nakita sila sa isang ano, isang ah, events place sa Ayala and then ah,
Oo. Mm.
Sa bar din, nagkasama din sila.
sa South Korea. 'Di ba spotted din silang magkasama sa South Korea, 'di ba?
Mm.
So yun na nga, ito na nga ang tinatanong nila, 'di ba?
Mm.
So,
Alam mo na kung bakit, no?
oh, bakit?
Mamaya.
Bakit?
Mamaya.
Bakit? Sabihin mo na ngayon, oh.
Oo.
So ano, marami nga nagtatanong, <laughs> 'di ba para sa debate?
Ay, alam ko na, alam ko na.
Hindi ba para sa debate 'yon?
Ayun na! Yun na! <laughs>
<laughs> Bakit? Pinasa mo kaagad.
Eh, baka wala tayo, di ba?
Oo.
Eh, yan nakalagay.
Oo.
At least gawin na lang natin balita, di ba?
Oo.
Oo, gagawin na namin.
Oo.
Oh, kayo ba
Kayo ba, eto na nga, wala na yung
Oh.
naniniwala?
bowl natin, ha?
Ah.
Mm.
Kayo ba naniniwala na may
Oh, ah.
Oh.
relasyon na yung dalawa?
Since lagi sila nakikita
O kunya, may ikaw
Oh.
together.
naniniwala ka may relasyon, ikaw hindi.
Oo.
O, oo,
Debate portion na ba ito?
Oo, sa'yo yung
sige na.
Ha?
Oo.
oo.
Sa akin, oo.
Naniniwala ka?
Oo.
Hmm, bakit?
Kasi unang-una, doon sa birthday ni Madre, <laughs> ni, sa birthday ni
Mhm. Oh.
Oo.
Barbie Imperial, twenty-sixth birthday niya, kami kaya August, August, August yun eh.
Barbie, twenty-sixth birthday. Oo.
Mm.
Na, ay hindi August, July.
Tama, tama. Tama, August one yata, oo.
August ba? August na ba? August one. Di ba?
Oo. Kamakailan lang na lang.
Kamakailan lang, <laughs> ganun para safe, di ba?
Oo.
Isipin mo, dumating si Richard with Tita Annabelle Rama. So, ibig
Mm.
Mm.
sabihin, kapag ka ganyan na kasama mo yung iyong ina pa, di ba? Na dumating sa, kung hindi lang basta yung kaibigan, kung ganyan rin lang, tapos lagi silang spotted together, nakiramay din siya sa bayaw ay hipag ni Richard Gutierrez na yung asawa ni Rocky ng kanyang kapatid.
Mm.
Rocky nga ba yun?
Mm.
Yung, hindi, Elvis.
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 Si Alexa, nung namatay, nakiramay, nagpunta sa burol, si Barbie. So, naniniwala ko na may something na sa kanila.
May something na sa kanila.
Pero kung talagang ayaw pa nila umamin, prerogative naman nila yon.
<clears throat> Oo, ako naman, no.
Ikaw, no.
Oh, parang ako ang dating lang sa akin is magkaibigan.
Okay.
Kasi marami namang magkaibigan talaga na lalaki at babae, laging magkasama, 'di ba? Oh.
Garang anong kanta nino?
Oh.
Kaibigan lang pala, kaibigan lang
<laughs>
So, napaaga yung debate natin, ah.
pala. Parang gano'n. Oo, <laughs> napawi. Ba't mo nilagay kasi sa di ba?
<laughs>
Magkukwento na nga lang tayo tungkol. Pag-ibig ang aking nadarama. Sino ba kumanta nung aking
Oo.
Hindi ba si Lilet?
nadarama? Ngayo'y pag-asa na pagkat siya ay...
Pagkat siya ay
Kay,
Kayo mga classmates, sino po kumanta ng kaibigan lang pala?
kaibigan lang pala.
ayun na pala Tanong mo,
Yun.
Oo.
naniniwala ba kayo
Mm.
Naniniwala ba kayo?
na meron ng relationship si Richard at saka si Barbie? 'Di ba,
Oo.
Naku!
Imperial? 'Di ba?
Mag-comment po kayo.
Yes.
Pero ako, naniniwala ako na hindi naman siguro mag- magkaibigan. May something special.
O may something na halata eh.
Pwedeng wala pang relationship, pero ano, more than friends.
O, special sa isa't isa, di
Mm.
Oo, sa
Ay, siyempre,
ba?
isa't isa.
binigay mo sa akin yung no, di ba? Ta- <laughs>
<laughs> Hello, Dalia, luto-luto ang pengi. Sarap niyan. Ano ba yung niluto niya?
<laughs> Oo.
Kare-kare. Kaya masarap ang bagong.
Mm.
Gusto ko tamis-tamisan yung bagong, di ba?
Ang sarap ng kare-kare.
Correct. Alam mo, nag-uulan, nag-uulan na na naman, 'di ba?
Carmen Dalalas, Mami Amores. Oo, sarap kumain ngayon, di ba?
Oo. Wow.
Mami, gusto
Mm.
Yes, oo.
ko